Isa na naman itong nakakamangha na idea sa pagtatanim ng sibuyas dahon gamit ang container. Ang unang gagawin ay kumuha ng disposable plastic na lagayan at butasan mo ito sa ilalim gamit ang soldering iron. At ang gagawin mo naman sa container ay putulin sa bandang taas dahil dito natin isiksik ang disposable plastic na binutasan mo. Pagkatapos ay kumuha ng lubid na gawa sa cotton at ipapasok mo sa butas ng disposable, elatag ng paikot sa ibabaw dahil ito ang magsilbing daluyan ng watering sa sibuyas. Kung handa na ang sibuyas na itatanim, ang gawin mo na lang ay putulin mo lang ang mga dulo nito at ilagay lang ng patayo sa ibabaw, ihaharera mo lang ng maayos ang bulb upang maganda ang pagsibol nito. Diligan mo rin ito at takpan ng plastic sa ibabaw para mag-moisture, na sa ganon mabilis itong sumibol, ilagay din sa lugar na makakuha ng sapat na liwanag. Makalipas ang labing apat na araw ay ganito nakahahaba ang mga dahon ng sibuyas, mahigit kumulang sa isang dangkal at ang mga ugat ay mahahaba na rin. Sa ganitong gulang na ay sapat na rin ito upang kunin ang mga dahon para may magagamit ka na na sangkap sa iyong pagluluto. Simple lang ang pag-harvest mo sa mga dahon nito, kailangan mo lang magtira ng isang pulgada sa pinakatangkay ng dahon upang mas mabilis din makaka-recover ang sibuyas, nasa gaman patuloy na lalago pa rin ang halaman mo. Ang idea na ito ay malaking tulong sa'yo kung gagawin mo ang ganitong proseso sa pagtatanim ng sibuyas, upang makatipid ka, madali lang naman ito at mabilis lang ma-harvest.